Dito po yung papuntang Caloocan. Caloocan. Nasa tulay pa rin po tayo. Galing doon tayo sa Barangay one oh five. Yan. Papuntang Caloocan yan. Doon sa kabila, papunta ng Luneta. So lakad tayo. Buti may liwanag dito, nakikita tayo. Ayun. Bababa na naman tayo dyan. So, dahan-dahan lang. Dahan-dahan tayo. Kasi nga po, baka mahulog tayo. Dahan-dahan lang. Hindi po biro ang ganitong footbridge. Kapag isa ka na senior citizen, at the same time, meron kang karamdaman. Yan, dahan-dahan lang po. Yan. Dahan-dahan lang, kaibigan. Buti may pulis dyan sa likod. Ay, pulis yun. Kumbaga, iniilawan nila yung paghakbang ko. Yan. Hindi biro po ang ganito. Dapat sana magkaroon ng tawiran ng mas mababa. Ng mas mababa. Para hindi mahirapan yung mga senior citizen na gagaya ko. Yung mga pulis sa itaas, iniilawan po nila yung paghakbang. Kasi po, sa totoo lang, may mga pangit na yan. Para baka magkamali ka. Kasi walang ilaw yung overpass. Nandito tayo ngayon sa Barangay ninety-six. ninety-six na ito. O yan. Yun ang dinahanan natin para tayo makatawid. Alam niyo po, dapat i-consider ng gobyerno ang ganitong kalagayan ng tao.
Dapat. Kaya ganun po, ano? So hanggang dito na lamang, ano? Itong ating video. At least nakatawid tayo. Mula sa Barangay one oh five dahil sa tulay, dito tayo ngayon sa Barangay ninety-six naman. Thank you for watching, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Bye-bye.